Magandang araw Trea fans, ngayong araw ay ating tatalakayin kung ano na ang sitwasyon sa Sitio Kapihan. Gayong hindi pa nakabalik ang kanilang kinikilala Panginoon na si Jey Rence Quilario o Senior Agila. Maging ang takbo ng kaso nila, na patuloy pang pinaglaban doon sa Court of Justice sa ngayon. Ang S B S I o Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte ay nananatili pa rin sa liblib at bantay sa radaong parte ng kabundokan sa Sitio Kapihan. Taliwas sa magkabila ang aligasyong palabas ngayon sa kanilang kinikilalang Panginoon na si Jey Rence Quilario o kilala sa tawag na Senior Agila na sangkot umano sa pagpapakasal ng mga menor de edad, pagbuo ng mga private army at pagpigil sa pagpapaaral ng mga bata. Itinanggi naman ito ng leader ng grupo na si Jey Rence Quilario o Senior Agila at ng kanyang mga advisor. Ayon pa sa spokesperson ng S B S I na si Idlito Sangco ay patuloy pa rin ang kanilang tiwala sa kanilang mga pinuno. Malakas pa rin ang kanilang paniniwala, ganoon pa rin ang lakas ng kanilang samahan doon sa Sitio Kapihan. Samantala nagtayo na ng police outpost kung kailan doon sa Sitio Kapihan. May plano ang lokal na pamahalaan para sa pagbaba ng mga bababa mula sa Sitio Kapihan, matapos puntahan ito ng mga kawani ng D S W D at D E N R para e-profile ang mga residente doon. Pansamantala silang tutuloy sa mga evacuation center dahil karamihan sa kanila sa mga miyembro ng grupo ay ibinebenta sa kanilang mga bahay. Sa kabilang banda, tatapusin na ng Committee of Justice na tapusin na sa November ang preliminary investigation ang kaso laban kay Senior Agila at iba pa niyang kasama sa Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa Surigao del Norte na sina Mamerto Galanida, Janet Ahok, Karen Sangco. Iniulat ni Senator Risa Hontiveros na nasa kustodiya na ng Interagency Council Against Trafficking ang siyam na minor na dating miyembro na tumakas mula sa S B S I. Umaasa naman si Senator Risa Hontiveros na nagbunyag sa panglabag at pang-aabuso ng S B S I leaders na sasabihin din ng dating miyembro ang buong katotohanan sa sunod na pandinig ng Senado. At makipagtulungan sa testimonya ng dating resource person na mariing itinanggi ng S B S I leader na si Senior Agila ang mga aligasyon ng mga dating miyembro. At ito na nga inihanda na ang magiging kulungan sa Bilibid Prison ni na Senior Agila at iba pa niyang kasamahan sa S B S I kapag napatunayang sila ay nagkasala sa aligasyon na ito. Pakinggan po natin ang preparasyong ginawa ng mga senador sa Senado para sa kaso na ito. Matinding proseso ang kanilang inihanda para dito.
Yung sila si Senior Agila ng uh, Kapihan sa Socorro will be brought to your office mamaya for uh, P I. Uh, although ito ah, although This is beyond your uh, control already. Maghingi lang sana ako ng estimate kung kailan ma-resolve ng korte yung whether ma-issuehan silang warrant or hindi para yung lead time namin sa aming mga ginagawa ma What do you think? Uh, gaano kahaba pa ang panahon? After your P I mamaya, bago ma-issue ng warrant?
Sir, target po namin, Senator, ay mid, mid-November. Kasi po magfa-file po ng supplemental complaint dahil po dun sa huling hearing at sa mga bagong witnesses natin, may mga bagong alegasyon laban sa mga respondents. So magfa-file po yung ating mga, uh, yun, yun N B I, assisted po by prosecutors, at bibigyan po ng oras sumagot yung mga respondents. Ngunit alam po namin na importante po ito, alam namin ang timeline, kaya ang target po ay hopefully malabas ang resolution by mid-November.
Mid-November.
Yes, sir.
Kung matagal-tagal pa sila dyan sa baba. Ah, oo. Anyway, uh, la, pag-usapan namin ng committee namin yan kung how to deal with them dahil wala, yung may sakit yung isa, tapos uh, alam mo na, yung mga pamilya nila ay nagre-request na i-release na daw sila. O depende pa rin yan sa next hearing namin kung hindi na sila magsinungaling, baka babait yung membro ng committee. Pero kung patuloy pa rin sila magsinungaling, then makaabot sila ng mid-November dyan. <laughs> Yeah, yun lang ang status ngayon. So please, uh, pa- follow up na lang niyo para mabilis. Thank you, uh, Mister Chair.
Maraming salamat po sa panonood at mag-subscribe po at mag